Kani diay ang bag-ong abot nga magkuno bitaw siya nga kutsara. Kani dayon ang clock nga kuan siya sa takos. Kani din ang tinidor nga kuan bitaw siya. Magkuno gyapon siya. Kani dayon ang iyahang fruit stand. Fruit tree kani siya. Kaning center table amo aning kuan. Dayon kani mo ni ang kanang mug, plate ug kanang belly tray. Kani yung kuan oh. Kaning sa egg, tsada kaayo. Ang sa lechon, sa kuanin, iskabitsi. Mao na iyang kuan. <clears throat> Mao na iyang design. Kani din oh. Patunganan sa kuan. Patunganan sa kanang, oh, unsa man na? Patunganan sa kanang cake. Saba na kayo diri, guys. Daghan na kayong kuan, daghan na kayo nagkanta, daghan na kayo nag-chill, daghan na kayo nagdula. Kaya laag lang mo sa King's Bar kay iwas stress gid mo diri nga side. Daghan na kayo, sayo pa, daghan na kayo nag pahugyaw. Ani diri, guys, nang mulaag ka diri sa bar. Kanang kanta-kanta lang. Gusto mo mo inom og bugnaw. Ano lang gyud. Lingaw-lingaw lang gyud mientras buhi pa. Enjoy na lang gyud ang moment. Kay walay rewind ang tinuod nga life. Kailangan enjoy lang gyud. Ani ang mug diay oh, bugat. Dayon. Naamoy kuan, naamoy ay nang.